Tsaka ayaw din kasi ni, ayaw din kasi niya na nagpipills ako.
Hi guys! Welcome sa aking kauna-unahang video dito sa YouTube. Yes po, this is my first ever vlog. Next naman, vlogger na. So for my first vlog po is pag-uusapan po natin ang aking male to female uh, transition and konting introduction tungkol po sa akin. So pagpasensya niyo na pala guys kung may mga word ako na utal-utal or delayed po ako magsalita kasi first time ko po, so kinakabahan ako. So, ayun guys, start na po tayo. So, first, umpisahan ko po muna sa pagpapakilala sa aking sarili. Ako nga po pala si John Loyd Nery. Ako po ay twenty-two years old at nakatira sa Marikina. Ako po ay second year uh, masscom student and meron po akong two reasons kung bakit ako nandito ngayon sa harapan nyo at nagsasalita. First reason po is uh, bilang masscom student,
Medyo mababa po ang aking self-confidence.
so gagamitin ko po itong pag-YouTube para tumaas po ang aking confidence sa sarili. And second po is gusto ko pong i-share sa inyo ang aking buhay tungkol sa akin at kung anong mga ginagawa ko.
So, ayun guys, pasensya na kung bakit ganito kahina yung boses ko. Natutulog na po kasi yung boyfriend ko. So, ayun siya. Ayun. So, ayaw ko naman po siyang maistorbo sa lakas ng boses ko, kaya nag-earphone na rin po ako. So, pag-uusapan na po natin is about yung aking male to female transition. So, nag-start po ako mag, uh, hormones when I was sixteen years old. High school po ako noon. At ang kauna-unahang pills na ginamit ko is yung super sikat na sikat sa mga uh, nagsisimula sa pills, which is yung uh, micropill po. So, ayun po yung uh, pinakauna kong pills kasi yun po yung pinakamura tsaka marami pong friend ko ang nag-recommend nun. So, nung una, so, wala po akong nagagawang research about doon. So, ayan, nagigising siya.
So ayan, good morning guys. Pasensya na kung hindi ko natuloy ang aking vlog kagabi kasi nagising ang aking boyfriend and pinagtitripan niya ako. Gusto niyang sumali sa video ko.
Sabihin ko, wait lang, boss mo muna.
Sige lang.
<laughs> Teka, anong sasabihin?
Ah! Aray ko. Ah! Gago, wait lang. Sumapul yung charger sa siko ko. Masakit.
Oh. Baon.
Pagtitripan lang ako noon, tatawanan lang ako ng tatawanan. Kaya minabuti ko na lang ngayong gawin para naman makapag-focus ako sa sasabihin ko sa inyo and makakapagbigay ako ng maayos na tips. And so ayun nga guys, disclaimer lang ulit guys ha. Lahat po ng maririnig nyo at mapapanood nyong video is hindi ko po ito nire-recommend sa inyo. Ito po ay sariling experience ko lang. Hindi po ako isang expert. And please, uh, if may balak po kayong mag, um, uminom ng mga ganitong klaseng gamot, if meron po kayong kakilala na expert or kung makakapag-consult po kayo sa doctor, mas better po. Kasi may ibibigay po nila yung tamang gamot na iinumin nyo sa pagta-transition nyo. May ibibigay po nila yung tamang dosage nyo. So, ayun guys, iwasan po ninyo ang pag, uh, overdose. So, ayun nga guys, marami akong pinagsisihang bagay dati nung, uh, first day ko na mag-take ng, uh, hormones. Uh, unang-una na dyan is yung pag-overdose ko guys. Sobrang mali guys, nag-overdose ako. Sobrang pinagsisihan ko yon kasi hindi po ako gumawa ng, uh, research or hindi man lang ako muna nagpa-consult sa doktor bago ako mag-silaklak ng mga ganitong klase ng gamot. Basta na lang ako nakinig sa mga sabi-sabi. And sobrang pinagsisihan ko po yun kasi hindi po maganda yung naging effect sa akin. At marami pong, uh, nangyari na hindi ko inaasahan, na hindi ko gustong mangyari sa pag-overdose ko na yon. Unang-una na dyan guys is yung pagkatuyot ng balat ko, yung sobrang dry skin guys. And second is yung pag-lose ng weight ko. Sobra po akong nangayayat, as in ang payat ko po na hindi na siya magandang tignan. And also, paggigising ako guys, sobrang sakit po ng ulo ko na parang kala mo sasabog siya. <clears throat> So ayun yung mga naging side effect na sa akin nung mga first, first week ng pagtitake ko neto. Kasi guys, uh, dumating sa point na sa isang araw, nagte-take po ako ng siyam na tabletas ng micropil. Yes po, tatlo sa umaga, tatlo sa hapon, and tatlo sa gabi, which is sobrang mali guys. And nalaman ko lang yon guys na mali nung nag-stop ako, uh, one week guys.
Kasi nga yun nga, hindi nga naging maganda yung effect sa akin. So, nag-stop ako and go, nag-research. Yun, yun na yung time na nag-research ako guys. And, uh, sumali ako sa mga group ng mga L G B T and sumali ako sa mga groups ng mga about sa ganito, sa mga gamot, sa mga hormones. And dun ko nga nalaman guys na ang maximum lang pala na dapat i-take natin if birth control pills po ang gagamitin natin is tatlo lang guys. Tatlo lang po dapat yung pinaka-maximum, bawal sumobra. So pag sumobra ka, consider na yun as, uh, overdose guys and hindi siya maganda. And marami rin pong, uh, naba-, marami rin po akong nabasa na, uh, if magte-take ka ng ganito and at the same time may bisyo ka guys, like, uh, nagyoyosi ka, nag <clears throat> umiinom ka ng alak, nagpupuyat ka, is hindi rin siya maganda guys. So better if mag-start uh, po kayo ng transition nyo, kung kaya nyong i-stop or kaya nyong bawasan yung bisyo nyo, yung pagyoyosi, pag-aalak nyo, gawin nyo guys kasi sobrang hindi po maganda pagsabayin yung dalawang yan kasi yung, uh, contraceptive pills pa lang is medyo may hindi na siya magandang effect sa katawan natin in the near future. What more pa kung hahaluan mo siya ng bisyo, diba? So, ayun guys, iwasan nyo ang bisyo and more dapat, uh, tubig kayo ng tubig guys para kasi may, uh, ang alam ko may side effect ang birth control pills sa katawan natin na medyo nagtatry yung skin natin. So, kailangan talaga natin magtubig ng, uh, magtubig para laging fresh looking yung ating balat at hindi siya ganun kapangit tignan or hindi ganun ka, uh, gaspang paghahawakan yung balat natin. Pag, uh, iinom kayo ng ganitong klase ng gamot guys is wag nyo nang hahaluan ng ibang ano, kasi yung iba may tinatawag na combo. So, eto kasi guys is combination na po siya ng, uh, um, ano ba yun? Ethinyl estradiol and also yung parang testosterone. Sorry guys, hindi po ako expert sa ganito. So, base lang po sa kaalaman ko. So, yung androgen neto is hindi siya yung pure androgen guys na compared sa mga irereseta ng doktor. Ito po ay isang synthetic lang. So, kaya hindi siya nire-recommend ng mga doktor kasi yun nga sa pagtagal medyo may hindi siya magandang effect. So, wag nyo na guys hahaluan ng ibang combo kasi yung iba nagsasabi, ah, mag-take ng ganito tapos may i-inject pa, yung iba naman ganito. So guys, wag na. Okay na to as is. And kung gusto nyo haluan ng vitamins, ayun, pwede nyo i-take yung vitamins ng umaga and then ito is gabi naman. So, mas okay yun.
Uh, hindi naman mabilisan ang pagta-transition guys. Tulad ko, uh, sixteen years old ako nag-start and ngayon twenty-two years old na po ako. Pero hindi naman din tuloy-tuloy yung pag-take ko guys kasi hindi rin maganda sa katawan na tuloy-tuloy ito. Hindi ko rin po sinasuggest sa inyo na tuloy-tuloy yung i-take to dahil nga ito po ay isang birth control pills. Hindi po ito yung, uh, dapat na tinitake talaga natin sa pagta-transition. So, ako guys, patigil-tigil ako. For example, uh, gagamit ako ngayong month and then titigil ako ng, uh, one or two weeks, then balik na naman para naman nakakapagpahinga yung katawan natin sa ganitong klase ng gamot. So, ayun guys, hindi po dire-diretso yung pag-take ko. Meron ding time na ano, uh, halos tatlong buwan or apat na buwan akong hindi nag-take ng ganito. So, ayun, tinigil ko siya. Tumitigil ako guys, ang ginagawa ko. <clears throat> For example, ngayong gabi, uh, iinom ako ng tatlo, then bukas, dalawa na lang, then on the other day, isa na lang. Then yon after nun, titigil na po ako nun for two weeks or three weeks, depende po. Tsaka minsan, uh, reason po kung bakit tumitigil ako is nanghihinayang din po ako sa pagbili ng gamot na ganito. Dahil medyo mabigat po siya sa bulsa, hindi po siya nakakatuwa. Iipon muna ako na, uh, pera ko para makabili ako ng at least panggamit for two months and then ayun, stop na naman ako para, uh, okay yung ano niya sa akin, hindi siya, hindi mabugbog ng sobra yung, syempre yung katawan ko, yung liver ko. Ito kasi yung gamot na, uh, pang low budget, syempre alam mo na. So, okay na ako dito. Oh my God. So, okay na ako dito. At uh, happy naman ako sa nagiging result niya ngayon. Basta guys, iwasan nyo lang po ang mag-overdose. Man, uh, madalian ang pagpapaganda at una sa lahat, hindi rin naman, uh, magic pill ang iinumin nyo. Hindi po magic potion ang iinumin nyo na sa isang laklak nyo lang na isang banig is okay na po and gaganda na kayo agad. Hindi po guys. It takes time guys. Um, kailangan po ng panahon, ng pasensya, syempre ng budget para sa pagpapaganda. So, ayun guys. Uh, bukod dito nga pala, um, may iba rin akong tinitake and nag-start lang ako nung, uh, eighteen years old ako. Ito yung O C thirty-five guys. Uh, ayan. Ito po yung itsura ng O C thirty-five. So, marami na rin kasi akong na-try na iba't ibang klase ng birth control pill. So, nakapag-try na ako ng Diane thirty-five. Nag-try na rin po ako ng Uh, Althea. Nag-try na rin po ako ng Marvelon, pero itong O C thirty-five po na ito, dito talaga ako naiyang. So, ayun guys, ang, uh, pills nga pala, hiyangan siya. And hindi siya, hindi porket okay sa akin, okay sa kanya, okay na rin sa'yo. Hindi po. Ah, ito po ay hiyangan. So, mag-try po kayo ng mag-try kung ano yung sa tingin nyo maga-, gaganda yung, ah, effect sa inyo. Ito lang po yung lagi kong iniinom. And, so guys, sa mga nagtatanong, di ba sabi ko, wag na kayo mag-combo. Actually guys, ah, hindi ko alam kung combo ba tawag dito. Ah, kasi
Yun nga, medyo may kamahalan po, hindi kaya ng budget kong
tuloy. So, bumili ako ng pang-alternate dito. Di ba ang maximum is tatlo. So, ang ginagawa ko, para makatipid ako is dalawang, ah, O C thirty-five and isang micro para naman hindi ganun ka bilis, ah, maubos tong O C ko dahil hindi naman, ah, araw-araw may pambili ako neto. So, ayun yung ginagawa. Maraming nagbago sa akin nung nag-take ako neto guys. Unang-una na dyan is yung, ah, mukha ko. Ah, less oily sa mukha ko guys. Sobrang nawala po yung oily ng mukha ko. Hindi naman totally nawala. Meron pa rin, pero hindi na siya yung ganun na parang kala mo nagmamantika. Hindi. And then also yung, ah, mga bigote ko, balbas, hindi ganun na, hindi na siya masyadong visible. Tumutubo siya guys, pero sobrang nipis na lang, manipis na lang yung tubo niya. Sa katawan na rin, lalo na yung, ah, balikat kasi, ah, aminin nyo guys, lahat ng trans, lahat ng, ah, gumamit nito is, ang pangarap talaga nila is lumiit yung balikat nila, which is, ah, okay naman siya dito. Ah, nabibigay naman niya yung effect nun. And hindi naman siya ganun ka-effective na para ka nagpa, ano, nagpa-botox. And also, yung katawan mo, liliit, i-slim, magkakahubog. So, ayun guys, maraming maraming salamat po sa panonood ng aking kauna-unahang video dito sa YouTube. Sana po may napulot kayong magandang impormasyon at magandang aral sa aking video. So, dahil tinapos mo itong video na to, magkakaroon po ako ng pag-giveaway. May isa pong lucky winner na pipiliin ko sa comment section at mananalo siya ng O C thirty-five. So, isa lang guys, pasensya na kasi yun lang po ang kaya ng budget ko. Hindi ko pa po kaya na marami. Malay mo soon. So, ayun guys, maraming maraming salamat po sa panonood. Sana po, uh, suportahan niyo ako sa mga future videos ko dito sa YouTube. So, please guys, don't forget to subscribe, like, and share. Comment na rin po kayo. Uh, feel free to comment kung anong gusto niyo pong uh, gawin ko sa next video ko. So, ayun guys, maraming maraming salamat. Love lang!